Magandang oras po sa lahat ng ating mga followers, mga viewers sa buong kapuluan ng Pilipinas at sa ibang bansa na nararating ng ating signal. Magandang oras sa inyong lahat. Narito po ang ating isang kwento na may pamagat na Ilaw ng Tahanan. Ito'y ating inihahandog sa lahat ng mga nanay, mga mama at mga lahat ng mga ina ng ating tahanan, no? Ina ang tinaguriang ilaw ng tahanan, na siya ang liwanag at ating sandigan, at ito ang papel na ginagampanan ng iisang ina sa bawat lipunan. Mayroong mabibigat na mga tungkulin bawat isang nanay ng tahanan natin. Ang pag-aaruga, pagmamahal sa atin, di masusuklian ng halagang kusing. Kung walang liwanag, tahanay madilim, na ang dapit hapon, ika nga'y darating. Nagiging tahimik ang tahanan natin, animo'y may kulang, hahanap-hanapin. Iisa ang sagot, dapat nating tugon. Ang buong pamilya ay magtulong-tulong. Ina ay mahalin, igalang na aayon, at siya ay gabayan ng liwanag ng poon. Okay, so thank you so much sa ating follower na nag-request ng isang tula na may pamagat na Ilaw ng Tahanan. So kung bago lang po tayo sa aking page, paki-follow, paki-like and share ng ating mga videos. At sa ating YouTube channel, paki-subscribe po. Paki-search lang ng aking account, AJIE OBINGUAR, at pindutin ang notification bell para makita at masubscribe ang lahat ng aking mga videos. Thank you so much at magandang gabi. God bless po sa ating lahat.